Medyo umuulan na naman ho dito.
Nagbabala ang Mines and Geosciences Bureau na posible ang pagbaha at pagguho ng lupa sa ilang bahagi ng Luzon kasunod ng mga pag-ulan nitong mga nakaraang araw. Ayon sa MGB, posible yan sa ilang barangay sa Cagayan, Isabela, Zambales, Bataan, Apayao, Kalinga at Ilocos Sur. Dito naman sa Metro Manila, pinag-iingat ang ilang barangay sa Maynila, Marikina, Pasig, Quezon City, Caloocan, Malabon, Navotas at Valenzuela. Inirerekomenda ng MGB sa mga lokal na pamahalaan na i-monitor ang mga ilog at magpatupad ng preemptive evacuation ng mga residente kung kinakailangan.
Naka-blue alert status na ang Cagayan Province bilang paghahanda sa epekto ng Bagyong Bising. Ibig sabihin, handa ang rescue assets at activated na ang lahat ng mga response cluster. Sa Tuguegarao, binaha ang isang paaralan kasunod ng malakas na ulan. Humupa rin naman ang tubig kalaunan. Ayon sa PAGASA, ang naranasang pag-ulan ay dulot ng low pressure area na naging Bagyong Bising ngayong araw. Simula naman kahapon, pinatutupad na ng Philippine Coast Guard Northeastern Luzon ang No Sail policy sa isla ng Calayan. Ibig sabihin, bawal muna ang paglalayag ng lahat ng sasakyang pandagat na may bigat na 250 gross tonnage at pababa.
Matinding pag-ulan din ang naranasan sa iba pang bahagi ng Luzon dulot ng hanging habagat at low pressure area na ngay Bagyong Bising. Sa La Trinidad, Benguet, 4 na oras binaha ang isang kalsada na katabi lang ng Strawberry Fields. Stranded ang maraming motorista kabilang mga estudyante at empleyado. Matinding baha rin ang naranasan sa kalsada sa Barangay Irisan sa Baguio City. Nahirapan tuloy tumuwid ang mga motorista. Ayon sa mga otoridad, gumagawa na ng paraan para hindi maipon ang tubig sa lugar. Inulan din ang ilang lugar sa Laoag, Ilocos Norte. Bahagyang tumaas ang water level sa Padsan River. Ang mga magsasaka naman sinamantala ang pagtatanim ng palay. Malakas na ulan din ang naranasan sa South Luzon Expressway kahapon sa bahagi ng Mamplasan.
Kahit may panakanakang pag-ulan, marami ang nagsimba ngayong unang Biyernes ng buwan sa Quiapo Church. Live mula sa Maynila, may unang balita si Bam Alegre. Bam?
Igan, good morning. Hindi alintana ng mga deboto yung masungit na panahon na dala ng Bagyong Bising para sa First Friday Mass ngayong umaga dito sa Quiapo, Maynila. Umuulan ng bahagya pero hindi lumiban si JR Isip sa kanyang panata tuwing unang Biyernes ng buwan dito sa Quiapo Church sa Maynila. Kasama niya ang kanyang anak, nakinig sila ng mga aral ngayong umaga. Galing silang Tondo.
Para manalangin sa Panginoon po.
Sana po guminhawa buhay po namin.
Mula naman sa Caloocan si Anita Grata, nakipila rin siya sa simbahan kahit maulan. Perfect attendance daw siya lagi sa mga First Friday Mass.
Masaya kasi every Friday talaga nag-devotion ko na to eh. Katulad din ng dati kong sinasabi sa kanya, yung kalusugan ko, pati yung pamilya ko.
Batid ng mga umaalalay na Hijos de Nazareno na hindi mapipigilan ng mga nagsisimba kahit buong araw uulan. Kaya pinaghandaan na rin nila ito para maayos ang maging sistema sa paglabas at pagpasok sa simbahan.
Sa mga deboto natin, pagka maulan, i-open na lang po namin yung mga pintuan para makapasok po yung mga may mga dalang bata para dire-diretso din po. Tsaka yung pong pila po natin, hindi po talaga mawawala yung pila po natin sa may arko po.
Higa, nagpapatuloy yung misa ngayong umaga dito sa Quiapo Church at ngayon pa lang ay nakapila na yung mga susunod na magmimisa ng mga deboto. Ito ang unang balita mula rito sa Quiapo, Maynila. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Panibagong record high ang halos 17 trillion pesos na utang ng Pilipinas sa pagtatapos ng Mayo. Ayon sa Bureau of the Treasury, mas mataas ito kumpara sa 16.75 trillion pesos na utang noong Abril. Bahagi po yan ang pagtaas ng domestic debt ng gobyerno sa 11.87 trillion pesos. Dagdag ng Bureau of the Treasury, nakatulong ang paglakas ng piso kontra dolyar at mas maraming investor sa bansa para makontrol ang pagtaas pa ng utang. Tiniyak ng Bureau of the Treasury na patuloy ang disiplinadong pag-utang ng gobyerno na ginagamit nila sa pagpapatatag ng ekonomiya. Sa susunod na taon, gagawin ang rehabilitasyon ng EDSA ayon sa Department of Public Works and Highways. Gagamitin daw ang teknolohiyang time and motion kung saan lalatagan ng bagong layer ang EDSA imbes na bakbakin at palitan. Laging una ka sa balita ni Joseph Morong, exclusive.
Tapos na ang isang buwang palugit ni Pangulong Bongbong Marcos para pag-aralang muli ang rehabilitasyon ng EDSA. June 1 nang suspindihin ito dahil ayon sa Pangulo, matagal at sagabal sa publiko ang 2 taong tansya batay sa unang plano. Baka aniya may mga bagong teknolohiya para mapabilis yan. Pero tuloy pa rin ang rehab ayon kay Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan. Hindi na nga lamang ngayong taon dahil inabutan na ng tag-ulan na inaasahang masusundan ng Christmas rush sa ber months.
If we have this space early next year, then we can start some of the sections na hindi most traveled, no? And that will not affect actually substantially traffic movement.
Ayon sa DPWH, mas mabilis at mas mura ang tinitingnan nilang teknolohiya para kumpunihin ang EDSA. Sa orihinal na plano kasi, lane by lane na babakbakin ang kahabaan ng EDSA saka papalitan ng bagong kalsada. 8 hanggang 17 billion pesos ang aabutin ng kabuuang halaga ng orihinal na proyekto. Pero ngayon, sinusubukan nila ang tinatawag na time and motion kung saan lalatagan lamang ng bagong layer ang EDSA.
It looks promising. We're not going to scarify it anymore. We'll just put it on top, but we have to stabilize it. Stabilize it properly. Tataas ng konti yung EDSA. Hindi naman ganong mataas.
Posible rin gawin yan sa gabi para hindi masyadong abala. Pero kakailanganin pa rin aniyang ipatupad ang inanunsyo noong odd-even scheme sa EDSA para mabawasan ang volume ng sasakyan. Isusumite ng DPWH sa Pangulo ang rekomendasyon oras na maisapinal na nila ang teknolohiyang gagamitin. Bagaman sa susunod na taon pa ang rehab, tuloy pa rin ngayong taon ang plano ng Department of Transportation na dagdagan ang mga bus sa EDSA busway. Pinag-aaralan pa rin kung pwedeng paagahin ang operasyon ng MRT at kung pwede nang gamitin sa MRT ang 24 na mga bagon ng Dalian trains na hindi agad nagamit dahil hindi lapat sa sistema ng MRT.
Sa checklist nila ng Sumitomo, there are only, I think, 2 or 3 out of 10 left for the 8 trains. So if maklear yon, then we can start using these trains.
Ito ang Unang Balita, Joseph Morong para sa GMA Integrated News.
Naghain na ng resolusyon ng isang kongresista para imbestigahan sa Kamara ang mga joint venture agreement sa pagitan ng local water districts at kumpanyang Prime Water. Ang kumpanyang Prime Water ay inirereklamo ng mga customer dahil sa madalas sa pagkawala ng supply ng tubig. May unang balita si Tina Panganiban Perez.
Tulad sa ilang lugar na sineserbisyohan ng water concessionaire na Prime Water Infrastructure Corporation, nararanasan din umano sa Zambales 1st District ang inirereklamong kakapusan sa tubig gripo. Sumbong yan ng mga taga roon ayon sa kinatawan nilang si Congressman Jefferson Khonghun. Kaya naghain siya ng resolusyon para imbestigahan ng Kamara ang mga joint venture agreement na pinasok ng local water districts at ng Prime Water. Binanggit sa resolusyon ng ilang beses na pagkaputol ng tubig gripo sa maraming barangay sa kanyang distrito at halos buong araw na emergency water disruption.
Siguro nararapat lamang na magkaroon ng investigasyon regarding sa kung ano yung mga nangyayari at para mabigyan naman ng hustisya rin yung mga naapektuhang mga mamamayan na kung saan ang nagbibigay ng serbisyo sa tubig ay yung Prime Water.
Ayon kay Khonghun, 40 kongresista na ang nagpahiwatig na nais nilang maging co-author sa inihain niyang resolusyon.
Pareha kami ng sentimento ni Cong Jay kasi sabi ko nga local to. Pare-pareha kami ng problema sa local.
Kasama sa mga ipatatawag sa pagdinig ng Kamara ay ang mga opisyal ng Prime Water, local water districts at mga kaukulang ahensya ng pamahalaan gaya ng Local Water Utilities Administration. Sinisikap pa naming kunan ng reaksyon ang Prime Water. Pero matapos mag-utos noon ng investigasyon ng Malacanang sa Local Water Utilities Administration, sinabi ng Prime Water na nirerespeto nila ang proseso at handa silang makipagtulungan ukol dito. Sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na dalawang kahon na sinlaki ng balikbayan box ang ipinasang mga dokumento ng LWUA kaugnay sa ginawang review sa mga JVA. Sabi ng Palasyo, magkakaroon ng meeting para pag-usapan ng solusyon sa problemang kinasasangkutan ng Prime Water. Ito ang Unang Balita. Tina Panganiban Perez para sa GMA Integrated News.
Bigger, more unique at bongga. Yan ang dapat abangan ng mga kapuso sa GMA Gala 2025. Less than a month to go, mangyayari na ang engrandeng pagsasama-sama ng Kapuso Stars at iba pang showbiz personalities sa isang okasyon.
Chika ng event stylist ng GMA Gala this year na si Gideon Hermosa, totally different ang nalalapit na gala sa past GMA Galas. Kaabang-abang yan dahil sineselebrate this year ang 75th anniversary ng GMA Network. Mangyayari ang GMA Gala sa August 2.
Si Gideon pa. Ay, ang ganda niyan!
Oo nga. Hi, Gibbs! Siya rin sa kasal.
Ay!
Ah!
Looking forward to both. Isang tribute. Ganyan nilarawan ni Pirena Glaiza de Castro ang collaboration niya kasama si katutubong diva Bayang Barrios na OG na kumanta ng Encantadia theme song. Goosebumps ang hatid ng collab nila Glaiza at Bayang. Binigyan na ni Glaiza ng lyrics ang theme song na Enka na Tadhana ang title. Sabi ni Glaiza, inspired ang lyrics sa isang eksena niya sa Encantadia Chronicles Sangre. Pinusuan niya ng Encantadiks.
Una ring napakinggan ang lyrics sa kanyang Sangre Pirena Transformation. Masaya si Glaiza na natupad ang collab nila ni Bayang. Ikinagulat niya ang setup na may kulintang at chimes.
Kulintang, oo.
Alright. Ibinahagi rin ni Glaiza ang kwento ng Tadhana song at kung bakit chant lang ang tila naririnig.
Galing.
2005, 2016, ang naririnig lang natin lagi is, uwe, uwe. Tapos ano lang siya, in-explain siya sa akin ni Miss Bayang kung ano yung story behind it. Parang siyang ano, kalikasan na nasira. Yun yung description sa kanya ng composer. Nagcha-chant lang talaga siya, freestyle lang talaga siya. And then ako naman, bilang nasira yung kalikasan, gusto ko pa rin lumaban.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.